Bagamat deadline na ng PUV consolidation ngayong araw, magbibigay pa rin daw ng pamahalaan o ang pamahalaan ng 15 araw na palugit para sa mga hindi pa rin nakakasunod. Pag-usapan po natin yan kasama si LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III. Magandang tanghali, Chairman.
Magandang tanghali po, Jovi, at saka sa lahat po ng mga nanonood at nakikinig po sa ating programa.
Chairman,
Salamat po sa paanyayahan po ninyo sa amin ito para ipaliwanag po ang side ng LTFRB.
Chairman, kahapon na bigyan na kami ng pahapyaw ano, ng DOTR na meron nga po parang transition period which is this 15 days nga po ano, na palugit na tinatawag. We'll go into detail dyan maya-maya po. Pero yung basic na tanong na ating mga kababayan eh, since ngayon yung deadline, tapos tomorrow na yung first day niyan, hindi ba sila mahihirapan na makakuha ng sasakyan? Ano? Although alam natin na holiday tomorrow. Pero yun nga po yung main concern ng ating mga kababayan.
Ako sir, malayong malayo po yan sa iniisip ko ng mga kababayan natin. Unang-una po, yung mga routes ho na pag-aralan po namin, yung mga areas na iniisip po natin na kulang yung nag-consolidate o sumama sa programa ng gobyerno. Meron ho naman ho tayo mga bus na dumadaan dyan, mga UV, taxi, tricycle. And then number two ho, in the event na talagang wala pong mga bus, mga UV na dumadaan dyan, ay inanyayahan naman namin yung mga tabing ruta niyan, which we call the rescue routes, na mag-participate po sa mga areas na kulang po or kokonti po yung sumama sa industry consolidation. Halimbawa yung Route 1, kung kulang po yan, yung mga nasa Route 2 na supisyente naman po ang numero, ay binibigyan namin ng special permit yung mga jeepney doon para bumiyahe po sa Route 1. So, nagkaroon na po kami ng dry run and alam niyo po, itong strike becomes also a wake-up call for us. Nakita namin yung mga areas na talagang posibleng kulangin. So yan po ay na-address na namin ngayon.
Yeah, we understand na yan ay nakita na po ninyo no, bago pa itong deadline na ito. Pero yung ang pinaka-latest, yung announcement po ng mga TNVS ng posibilidad na sila isasali if ever dun sa Tigil Pasada bukas, medyo malaki yung epekto nun. So masasakop ba nung inyong contingency plan itong gagawin na pagsali ng ilan pong mga TNVS operators?
Ang TNVS po sa buong Metro Manila, which comprises the three big ones, is about 45,000 po. Yung nagsasabi naman po na TNVS na nakita ko ho sa TV is Lalamove ho, hindi po yan TNVS or motorcycle taxi, yan po yung mga delivery motorcycles po na hindi po kalahok sa programa ng gobyerno sa modernisasyon Or are they involved in the transport of passengers po yan? I think that company is more into the delivery ho of goods and food.
Okay, noted po yan. Chairman, bukas nga po, ipapasok na tayo doon sa transition period o yung 15 days nga na palugit na sinasabi. Ano ba ang mga dapat malaman na pwedeng mangyari doon sa period na yan?
Unang-una po, finally, natuldukan na po yung ating industry consolidation, which means to say yung walong extension po ay talagang hindi na po bibigyan pa ng additional extension. So ano po ba ang mga posibleng mangyari? Number one, yung mga hindi po sumapi sa konsolidasyon po ng mga jeepneys or sumapi sa modernization program ay posible hong hindi na makabiyahe sa araw na yan. Technically, kolorum na po sila. Kaya lang po under the Public Service Act, ang sabi po ng batas, dapat ho muna silang mabigyan ng notice para pagpaliwanagin kung ano man po yung paliwanag nila para ho hindi ho matanggal yung prangkisa nila. But in all candor and honesty, wala ho ako nakikitang paliwanag pa pag hindi ka ho sumama. So we give ourselves 15 days to come up with a resolution, and by then po, ready na po kami na full blast na pong ipapatupad ito. At yung mga hindi po sumama sa programang ito ay posibleng mapatawan po ng 1 year suspension pag driver, 50,000 pesos po ang penalty ng mga sasakyan na na-impound.
Okay. Pero ito ay doon sa 15 days, ito ay parang warning lang muna. Walang hulihan na mangyayari or pagtitiket or pag-i-impound?
Ito po yung tinatawag natin na transition period. So malamang po sa time na to, ng transition, we will forewarn them na huwag nang bumiyahe because the next time around na makita namin sila, ay tuluyan na namin impound po yung sasakyan. So yan po yung binigay namin na palugit din sa kanila para ho makapag-adjust na ho sila sa panibago pong haharapin nila ngayong hindi ho sila sumama sa programa ng Industry Consolidation ng Jeepney Modernization Program.
Okay. Chairman, alam ko na magiging busy ang inyong ahensya sa susunod na 15 days, ano, dahil nga po dyan sa transition period na yan. Pero as early as now, parang sinasabi na tingnan din ano, kung effective or nag-work yung system ng co-op na ito. No? Dahil as early as now, meron na po kaming report na nakukuha na merong ilang co-op na hindi daw po nakapag-intriga o entrega ng kita sa may-ari po ng jeepney. Ano? So, ano po ba yung consequence niyan para sa kanila, no? Moving forward, even beyond yung 15 days na palugit?
Na may mga ganun nga hong balita rin na nakarating sa akin.
Mhm.
May mga cooperative, since these are managed by drivers, so posible po na ma-mismanage.
Yes.
But that is a very limited incident po. On these instances po na hindi naman na ma-manage po, ay tumutulong naman po ang gobyerno by requesting the Land Bank to restructure their loan.
Mhm.
Number two po na nakita namin naging problema po nila ay yung ang dami pong mga kolorum sa mga daan po ngayon. 30% po ng mga bumabiyaheng mga jeepney ay kolorum.
Mhm. Mhm.
Ngayon po na-implement na namin itong modernization program ay madali na pong matukoy at matanggal yung mga kolorum.
Aha.
Dahil lahat po ng sumapi sa industry consolidation ay may ipapaskel na mga papel sa kanilang mga windshield.
Hmm.
Ibig sabihin yan, kasapi ka sa programa, meron ka home case number.
Mhm.
Yung mga walang ganyan po, posible namin parahin na kaagad, posible na ho namin i-impound kaagad yan.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sasabihin naman ninyo, paano kung mapeke yung papel? Meron po kaming dalang mga gadgets.
Oo.
On the spot po, malalaman namin kung genuine po yung mga documents na bitbit ng mga jeepney drivers.
Okay, so may habol ano, Chairman, if ever na merong mga medyo irresponsable na mga operator o hindi nagbibigay, nag-ientrega ano, ay mahahabol naman ito at may habol din yung mga concerned.
Meron po, pag mga ganyan po, may ahensya po ang DOTR na humahawak niyan.
Mm. Okay. Mhm.
Yan po ang Office of the Transport Cooperative na pumapasok po sa mga ganyang problema. Pag nagka-problema na ho si cooperative, the government intervenes, the government intercedes, and they take over the cooperative hanggang sa maiwasto po yung mga naging problema.
Mhm. Yeah. Chairman, given na ngayon yung deadline, tapos papasok na tayo sa 15 days na transition period na tinatawag, ano po. So I'm sure nakikita nyo na, no? Baka may datos na kayo kung ilan pa, kung saan yung ano, no, mga ruta na parang ano, no, area of concern na tinatawag, ano, yung mga ruta na wala pang consolidated na jeepney o UV Express entities, ano. Saan ba yung mga problematic areas na ito na para lang malaman ng mga viewers natin na, ay nako, ito palang area ko, eh, parang mukhang kakapusin.
We have, yes sir, we have some areas of concern po sa Metro Manila.
Mm. Mhm.
May nakikita po ako sa, no, sa Quezon City, there are about 3 or 4. I think one of them is Novaliches po, the other one is Pasig.
Mm. Mhm.
Ang ginawa po namin sa mga areas na ganyan, yun pong mga adjoining routes, inimbitahan po namin at saka yung mga other cooperatives within Quezon City and Pasig, inotify na po namin at binigyan namin ng special permit.
Mm. Mhm. Mhm.
At alam niyo ba sir, yung mga routes naman na tinatawag natin walang nag-consolidate, ito yung may mga 1 to 3 kilometers lang po ang distansya na halos wala na rin talaga mga jeepney na tumatakbo.
Mhm.
Kung those areas, so tinignan din namin ano pa po ba ang ibang pampuno ng mga sasakyan pampubliko. May mga dumadaan po riyan na mga bus, mga UV, at may mga ibang jeepney po na dumadaan dyan na may mas mahabang rota po. Halimbawa sa Pasig po, may isang rota riyan na 2 kilometers lang po. Wala na halos nag-consolidate. Pero may mas mahabang rotang Pasig Quiapo na dumadaan po sa area yan. So yun pong nawalang jeep, napupunuan naman nung mga ibang jeep din na dumadaan po sa rotang yan. So yan po, nakita na namin lahat and then we have already addressed these issues po.
Okay, so ibig sabihin, Chairman, doon sa mga nakita niyong areas of concern, may mga option naman yung mga ibang mga kababayan natin na in place just in case na hindi sila, mahirapan silang sumakay ng jeep, pero pwede silang mag-bus o kaya iba pang forms of transportation. Ganun po ba?
Sir, hindi naman ho mahihirapan kundi kung hindi ho pwede yung isang rota ng jeep na tulad po nung sa Pasig na bumabiyahe lang ng 3 kilometro, may iba pa hong jeepney na dumadaan din po dyan na ang rota is mga 10 kilometers or more. I think may isang maliit na kalye, like again, my example is Pasig po.
Yes.
And yet may Pasig Quiapo rin na dumadaan doon na mahabang rota po. They address yung mga kawalaan ng mga maliliit na mga jeepneys na hindi na nag-consolidate. Sa amin din pong pag-aaral, itong mga ito hindi na nag-consolidate dahil nakikita po nila na maliit na lang po talaga kikitain and dinadaanan po yan ng ibang jeepney na may mahahabang mga ruta. So on those instances po, meron po kaagad nag-a-address, meron po kaagad sumasalo sa sa pagkawala ng mga jeepney na yan. Not to mention po, mga buses and UV ng mga nasa area niyan.
Okay, noted po yan, Chairman. Ano. Puntahan ko lang ulit yung 15-day leeway o yung tinatawag po na transition period. Ano po, alam natin na, parang grace period to. Pero yung ba mga hindi pa nakapag-consolidate ay ito yung opportunity for them na, alam mo, mabago yung isip nila ay makasali pa or para lang gabay, meron silang gabay, ano, ay kung pwede pa nilang gawin to o mukhang too late na for them.
Naku sir, it's too late. Ngayon na po yung talagang huling araw. Ito na po yung araw na tinuldukan ho namin and tinatawag ko na Judgment Day dahil wala na po talaga itong extension. Yung 15 days is their transition period to transition from being a driver to Come to other modes of kwan po, pwedeng mag-drive ng ibang klaseng sasakyan po, but definitely hindi po yung jeepney na dinadrive nila ngayon. And to give them time also to explain to the LTFRB bakit po sila hindi nakasama, and then magpaliwanag po sila.
Yes.
But in all honesty po, wala na po kaming tatanggapin na application after April 30.
Okay, so given that ano statement from your office, Chairman, ano, panghuli na lamang. So after nung 15-day leeway na ito at meron pa rin pong kailangan nilang bumiyahe dahil kailangan nilang mabuhay, ano. So ano po yung consequence sa kanila dito at ano yung senaryo pag nakita niyo sila sa daan?
Sir, ganito po yun. Sa mga kooperatiba kasi normally, hindi lang po yan 8 hours ang biyahe niya. Normally 16 hours po yan. Kaya may first shift, may second shift po. Karamihan po sa mga nagiging problema ngayon, ay kakulangan po ng driver. Yung mga hindi po nag-consolidate, ang kadalasan po nawawalan lang ng hanap buhay is yung operator dahil inayawan po niya yung programa ng gobyerno. Yung driver po, pinapirate po yan ng ibang kooperatiba dahil nga po may two shiftings po yan. So, ang maipapayo ko po sa mga drivers na yan, tignan po yung mga pinakamalapit na mga kooperatiba sa inyo. I assure you, marami hong naghahanap ng driver ngayon.
Yeah, noted po yan. Maraming maraming salamat, LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III. Thank you, sir.